Gusto mo ba na siya ay mas lalong mapabaliw sa'yo ng sobra-sobra sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon? At kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa ng taong mahal mo, ay mas lalo talaga siyang mai-inlove ng husto sa'yo. Basta gawin itong isang gabay at isang paraan na ituturo ko sa inyo ngayon. At ito'y napaka-epektibong ritual, basta dapat palagi kang positibo sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo ang mga salitang ito. Ikaw ay mas lalong mai-in love sa akin ng husto, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng 3 beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At panigurado ngayon mismo, siya ay matatamaan nito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito ay wala pong problema. Basta hanapin mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong ang spell at pagkatapos halikan ito. At pwedeng hindi mo na i-mention yung pangalan niya, pwede diretso na po sa pagbanggit ng spell. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.